Samantala, naghahanda na rin ang mga rescue team ng Philippine Red Cross para tumulong sa paglikas ng mga residente. Makakausap natin si Red Cross Chairman Richard Gordon. Magandang gabi po, Chairman.
Good morning, Sherry. Very exciting night. I hope walang masasaktan.
Opo, Chairman. Ano na po ngayon ang estado ng idineploy po ninyo na teams doon sa mga affected areas?
Well, ang team namin, yung mga chapters namin at saka yung mga volunteers namin, at nasabihan na sila, nag-blast text na kami, at nasabihan na sila lahat na tawagan ng mga 143, pumito ng tatlong beses at evacuate to higher ground. Dahil level 1, no? Pagka may level 3 warning na inisyo nga, tinanong ko pa, siniguro ko kay Romy Solidum, kay Rene Solidum kanina, dahil nalilito ako kumisa sa warning nila. Sabi level 3 means evacuate. So ang ginawa namin, the whole Pacific Seaboard, Eastern Seaboard, sinabi namin evacuate, go to higher ground. Nagtawag ako doon sa mga chapters, nagtawag ako ng mga ilang mga kaibigan natin, governor at saka ako doon. Yung mga pamilya nila na kung di ko makontak yung governor. At in the meantime, nakadeploy ang mga tao. Sabi ko yung mga gamit rin ng Red Cross na pang-rescue, itaas ulit, ilagay sa mataas na lugar because kakailanganin niya kung sakali may tatamaan. Ang nakaka-disturb ito, no? Tinitingnan ko yung USGS report dito sa aking computer. Sinasabi dito, ang arrival time ng tsunami sa Legazpi is 13:38, sa Davao 13:40, Palanan 13:53. No? That means 1 o'clock past, no? Pero on the other hand, nakalagay sa CNN, sinasabi lifted na raw yung tsunami warning sa Indonesia and the Philippines, no? But on the ground, ang sabi sa akin ng isang tao namin, doon raw sa Burgos, Siargao, nagbiglang dry yung tabi ng dagat, yung mga tao nasa tabi ng, nasa Kapitolyo lahat, at tinanong ko kung mataas, mataas naman raw, pero umatras yung tubig anywhere from 100 to 400 meters. I'm still trying to verify that.
So, ibig sabihin, sir, medyo mas dapat na maging alerto yung mga nandoon po sa area.
Oh, in fact, as sinabi naman dito sa Surigao raw, umabot na yung tsunami, umabot na ata ng 16 centimeters, no? So dumating na raw yung tsunami doon, no? Ito kasi kito, tsunami warning lifted for Indonesia and the Philippines. Ewan ko kung sino kino-quote dito ng CNN at lumalabas dito. Pero dito sa official website ng Hawaii Early Warning System sa tsunami, nakalagay dito eh ito yung mga locus, mga forecast points nila ito, no? At makikita mo, the whole eastern seaboard, Legazpi, Davao, Palanan, no? So, ibig sabihin, mag-ingat tayo. Hintayin natin ang sasabihin nila Rene Solidum, no? Sapagkat sila nakakabit dyan sa mga areas na yan. But in the meantime, ang buong Red Cross nakamobilize. Pinahanda ko na yung logistics namin kagad na dadamitin kung magdadala ng mga tents, tubig, at lahat ng kailangan pagkain kung sakasakali para makagawa. Yung iba sa amin tumawag na sa Philippine Air Force para kung kailangan makapagpadala kagad ng gamit, nakalinya na kami doon. So, we have done that already. So, ngayon ang inaabangan natin ay Maayos na maka-evacuate yung mga tao sa matataas na lugar, katulad ng mga bundok. Sabi ko nga, four-story buildings at least, para sa ganun eh, nakakasiguro tayo.
Oh, Chairman, sa ngayon, meron na po ba kayong mga impormasyon kung ano po yung initial na kailangan ng mga tao doon?
Well, wala pa dahil wala pa naman, no? Eh, let's not, kung ano, basta naghahanda kami, di ba, mga tents, kung masira yung mga bahay, no? Kailangan natin ng mga bahay kaagad dyan, ng mga tent na gagamitin. Halimbawa, tubig. Siyempre, tatamaan ng mga inumin dyan, tulad sa Japan, na wala ng tubig for a while, no? Kaya kuryente, no? Generator, certainly. Tapos, halimbawa, tamaan yung mga hospital, then we have to really mobilize our doctors, yung mga gamot na kakailanganin, yung mga ganyan. But malayo pa tayo dyan. Ang inaasahan natin, huwag tumama ang tsunami, lumampas, pero kung tatama, nakahanda tayo.
Okay. Maraming salamat po, Chairman Richard Gordon ng Philippine National Red Cross.